So ayun guys, nandito nga pala tayo sa palengke. Bibili nga ta, bibili nga, bibili nga lang pala tayo ng ano, isda.
Diyan? Oh.
Pang ulam natin yung tanghali.
Ah.
Yan, punta na ko.
Sabi ko sa'yo, andyan. Ah.
Buti na lang nandyan yung suki namin. Doon tayo bibili ng bangus. Lalakad tayo dito.
Dito lang tayo dumaan.
Suki kay suki. Pagkatapos guys, umuuna na yung asawa ko, yun na.
Ang daming isda.
Siya na ang papasok dun sa titinda ng isda. Ang dami pala isda dito guys.
Lapu-lapu.
Iba't ibang isda ang nandito. Yan, may bangus, may hipon. Basta marami. Pusit. Pero ang bibili natin ngayon ay hipon at saka bangus. Yan. Dami nga pala tao dito sa palengke.
Ang laki ng hipon.
Kita nyo guys.
Hmm.
Daming hipon.
twenty.
Ayun na nga pala yung asawa ko.
Hmm.
Papunta na dun sa aming suki.
Lalaki.
Doon siya dadaan sa kabila.
Huh?
At ako naman, tumitingin-tingin muna ako ng hipon. Yan, malaki. Pero anim lang pala yung hipon na nabili namin. Talagang one hundred lang. At saka naglalakad na ako papunta dito sa aming suki. Kita nyo yung aming suki. Yung malapit na. Ayun nga pala guys, yung suki namin. Yung binibidyo ko habang bumibili si Missus ng isda, yung si Missus Sabi nga pala ni Idol na, oh, naka-vlog ka.
Ah, naka-vlog ka.
Vlog ka daw. <laughs> Sabi niya, may vlogger pala dito.
Lalaki.
So, yun guys. Bago matapos yung video na to, paki-subscribe na lang itong, paki-subscribe at saka paki-like and share.
Ano, ipapaano mo? Kala ko ipapa...
Yun nga pala yung guys, kinakaliskisan na yung aming binili na bangus. Yun yung suki namin, yun, yung babae na naka-blue.